Ano ang naghihintay sa kabataang Pilipino kung magtatagumpay ang programang ito ng APEC sa pamamagitan ng K-12?
Sa pagsunod na sa neoliberal na patakaran sa paaralan, babawasan ng gobyerno ng malaki ang gugulin sa edukasyong publiko at itutulak ang pribatisasyon sa edukasyon. Tumitindi ang operasyon ng mga pamantasang estado, mga kolehiyo at ibang mga paaralang publiko at maging ng mga pribadong paaralang umano'y non-profit para gawing napagkakakitaang mga negosyo na kadalasa'y sa pakikipagtuwang sa malaking negosyo. Nauwi ito sa pilipit na mga prioridad na akademiko, mas matataas na tuition, paglabag sa mga karapatang guro at mag-aaral, at pasahol na kawalan ng panlipunang katarungan. Para dagdagan ang sariling kakayahan sa kompetisyon at ganansya, nagtutuon ang mga kolehiyo at unibersidad sa mga programang mas maganansya at tinatapyas iyong tinuturing na mga kurso o paksang marhinal o kaya hindi kritikal tulad ng sa humanities. Ikinukomersyo ang mga lupain nila, gusali, resulta ng mga pananaliksik at ibang mga rekursong kaalaman. Isinisiksik ang mas maraming kurso sa isang taon at bumabaling sa trimester para mas mabilis ang pagpapagraduate. Sinasagad nila ang mga mag-aaral at guro sa pagtataas ng tuition at pagdadagdag ng pasaning trabaho sa pamamagitan ng mas striktong mga rekisito sa mga ipinagkakaloob o grant at ipinautang o loan at sa paglimita ng sahod at benepisyo ng mga guro at ng mga hindi nagtuturong kawani.
Ano ang panawagan ng International League of People's Struggles sa mamamayang Pilipino kaugnay ng APEC meeting sa Pilipinas sa Nobyembre?
Ang International League of People's Struggle ay nananawagan sa mamamayan ng lahat ng bansa, lalo na sa rehiyong Asia-Pasipiko, na ilantad at labanan ang mga opensibang neoliberal sa pangunguna ng US na lingid na nakaabang sa loob at paligid ng APEC. Partikular tayong nananawagan sa mamamayang Pilipino na mag-organisa at kumilos sa mga pulong pag-aaral at aksyong protesta para tumulong sa lubusang paglalantad ng mga susing pulong ng APEC sa Manila at ibang mga lungsod sa Pilipinas at pati ng maasahang kalalabasan ng mga ito.
Sadyang isinabay ng ILPS ang 5th International Assembly sa APEC 2015 para labanan ito sa balangkas ng temang para sa makatarungang lipunan sa daigdig, palakasin ang pagkakaisa ng mamamayan at patindihin ang pakikibaka laban sa imperialistang pandarambong, krisis at digma. Sadyang nananawagan tayo sa kabataang Pilipino na ipagpatuloy na ilantad at labanan ang iba't ibang pakanang reformang neoliberal sa edukasyon at ipaglaban ang sistema ng edukasyon na tunay na makabayan, siyentipiko at makamasa kaugnay ng pambansang industrialisasyon, tunay na reformang agraryo at pamamahalang batay sa mga karapatang demokratiko. Kabilang sa mga atas ng kilusang kabataan estudyante sa Pilipinas ang magsilbing kilusang propaganda para sa pambansang kasarinlan at demokrasya, malalim na makisalamuha sa hanay ng masang manggagawa at magsasaka at abutin ang mga kababayan nila na nag-aaral at nagtatrabaho sa ibayong dagat at magpahayag din ng pakikisa sa pamamagitan ng mga pagpapatibay ng ugnayan sa mga katapat nila sa antiimperialistang pandaigdigang kilusang kabataan.
Maraming salamat sa ating mga tagapakinig. Tandaan ang tinura ni Amado Guerrero. Mayaman ang Pilipinas pero maraming naghihirap. Hindi ang APEC ang magbabago rito. Walang pangkumperensyang pang-ekonomiko na nilalahukan ng iilang negosyante at burukrata ng gobyerno na takot na takot at halos magtago, wag lang masulyapan ng masa ang ikauunlad ng lipunang Pilipino. Ating tandaan, ang tunay na sukatan ng pag-unlad ng ekonomiya ay masasalamin sa pag-unlad ng pang-araw-araw na buhay ng mga ordinaryong Pilipino. Maraming salamat po, Professor Sison. Hanggang sa muli, ito po si Sara Raymundo ng Congress of Teachers and Educators for Nationalism and Democracy ng Unibersidad ng Pilipinas, Diliman.